Mga kapuso. Merry Christmas, mga kapuso. Merry Christmas, mga kapuso. Merry Christmas, mga kapuso. Merry Christmas, mga kapuso. Merry Christmas.
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Nakakatuwa naman po yung mga kumakalat ngayon sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Mga kaganapang kumbaga napakasarap balik-balikan, lalo na nga po sa mga post ng aldubnation. Although sabihin natin wala muna tayong update. Walang ganap kay Alden, walang ganap kay Menggay. Gaya nga ng sinabi natin, si Alden Richards nga po ay eh, naka-private ngayon. Private time, kumbaga family, family bonding moment, Sunday. Di po ba? Ito yung ebidensya at resibo mga ka-AlDub. Minsan na kapag walang ganap si Alden, wala ring ganap si Menggay. Kasi halos lahat po tinignan natin eh. Kung titignan nyo yung Kusina Wheels ni Congressman Arjo, wala po ron si Menggay. So nasan si Menggay? Di po ba? Yan yung mga simpleng katanungan. Bakit hindi nakita? Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, darating din po yung point mga ka-AlDub na tayo pa rin po yung wagi. Darating din po yung point mga ka-AlDub na magbabalik talaga ang AlDub. Di po ba? Pero gaya na sinabi ko, maraming magre-react sa akin, maraming nagkokomento, naku, wala ka lang maibigay na update, Mister Destiny. Kaya ganyan yung sinasabi mo. Kasi bonding nga po ngayong weekend. Katatapos lang naman po ng mga kaganapan ni Alden Richards, kaya ito naman po yung update natin. Sabi ko nga, wala naman pong pilitan, di po ba? Alam natin ang sitwasyon na kung saan nga po lulugar. Di po ba? Hindi naman po ako gumagawa ng mga edited picture. At least pinapakita ko lang po sa inyo yung mga totoong nagaganap at totoong nangyayari. Na kapag wala si Menggay at kapag wala si Alden, matik na yan, di po ba? Ito yung palagi kong pananaw mga ka-AlDub na isa po, marami sumasang-ayon sa akin, maraming kumakampi, na kapag wala si Menggay at wala si Alden, matik na yan, di po ba? Tapos napaka, ito yung mabibingi po talaga kayo sa sobrang katahimikan sa social media. Kahit si Rice, si Risa, kahit si April, si Angel, si Daddy Bay, walang ganap, no? Pansin nyo po ba? Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. Para masabi nila, malaman nila na hindi, Mister Destiny, may update.
Hindi po ba? Ganun naman po ako eh. Kapag may mga kaganapan, update, hindi natin pinalalagpas. Kaya nga po ngayon, kahit anong hanap po natin sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, sa website, wala po tayong makita. Hindi po ba? Maliban lang po sa mga issue na binabato nila. Maliban na lang po sa mga nangyayari, nagaganap ngayon. Dahil kaarawan nga po daw ni Congressman. Kaya wala daw si Menggay, nagse-celebrate daw po. Pero nandun nga po sa Kusina Wheels sina Congressman at si Ibyang. Pero wala dun at hindi dun naispatan si Menggay. Yan e base po mga ka-AlDub, base po mismo sa mga taong nakakuha ng pagkaing pinamimigay ni Ibyang sa District one ng Quezon City. O baka sabihin nyo na naman mga ka-AlDub, kailangan ko pa po bang magpakita ng resibo? Kailangan ko pa po bang magpakita ng mga video? Para lang klaro, para lang po sa kaalaman ng lahat. Sabi ko nga po sa inyo, dito po sa channel ni Mister Destiny, lahat naman po ng mga kaganapan, lahat ng mga gusto nyo pong makita, mapanood. Kung gusto nyo lang naman po ng update, hindi tayo magpapahuli. Kung gusto nyo lang po ng mga senaryo na ganito, senaryo na ganyan, okay lang po. Kaya lang syempre may mga bagay-bagay po na mahirap nga po talagang ipaliwanag, lalo na nga po kapag ang pinag-uusapan natin ang real life couple. Kasi marami naman po talagang pwedeng ibato sa AlDub na masasakit, maanghang para lang tumigil tayo. Halos lahat nga po na mga sinasabi natin, eh kinakounter po talaga nila. Hindi po maganyan po sila kabiter, ganyan po sila kaapektado. Pero sila naman po talaga yung lamang, sila naman po talaga yung yamado. Eh tayo naman po yung dehado lagi sa laban. Konting post lang po natin, yung kamukha ni Baby Teo, kamukha ni Playmate, agad-agad ibabash tayo. Agad-agad may magbablogs na, uy, ito na pala yung anak nila Menggay at ni Alden, <laughs> di po ba? Kaya nga po minsan mapapaisip din po kayo eh. Kaya nga po minsan may mga bagay-bagay na titignan nyo rin po yung mga nangyayari, yung mga nagaganap. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mister Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, dun lang po tayo. Sa bag- bagamat marami nagsasabi na Mag-move on na ako, tapos na raw yung boxing, may nanalo na, Mister Destiny, wag ko na raw paasahin ng mga mamis, mga titas, mga senyor. Sa totoo lang po, may mga kanya-kanya tayong pananaw. May kanya-kanya po tayong opinyon na lagi ko naman pong pinapaliwanag kasi simula twenty fifteen, AlDub na po tayo eh. Di po ba? Pero kung sinabi siguro ni Alden Richards at ni Maine Mendoza na lagi kong pinapaliwanag, kung maaga pa lang nagsalita na sila sa E A, sa Broadway o sabihin na natin sa A P T. Nagsalita na sila na wala ng AlDub. Pagkatapos ng pagkatapos ng teleserye, tinapos na rin namin. Kaya wag na po kayong mag-expect. Wag na po kayong, kumbaga, mag-antay o umasa pa na babalik ang AlDub. Dahil hindi na po, magkaiba na po kami ng tinatahak ni Alden Richards. Although, kumbaga iba na yung ano niya, hindi na kami, kita nyo naman po na hindi kami lagi magkasama, di po ba? Pwedeng sabihin yung ganun eh. Pero wala, wala po talagang sinabing ganun. Kaya nga po kami nananatiling matatag, nananatiling kampante. Sabi ko nga eh, bonding moment time ngayong Family Sunday. Di po ba? Well, may kanya-kanya tayong opinion. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.